Hello, mga ka-agri, so ang activity nato rong adlaw is nagkandak tag drone mapping. So nakoy drone nga Mini 3 DJI. So akong gisukod nimong basakan kay gusto gyud nako makita gyud ning kinatibuk-ang itsura niya nga latest. Although nani siya sa Google Earth, pero ang problema nimo sa Google Earth magod is hanap ang images sa Google Earth and dili siya updated. So ang gibuhat nato is nag drone mapping ta. So atong drone is nakalupad na ganina pa lang. Pero diri sa app makita nato diri ang kanang blue, kinatibuk-an mo na atong ginamapa nga area. Mapansin ninyo na kanang blue mo na siya, kana mga 5 hectares na siya atong gina-mapping. And kanang mga naglihok-lihok da, kanang naga-blink mo na ato ang drone. So kada blink ana niya mo pitik na siya, mukuha na siya picture. Then kanang mga pictures nga atong makolekta, siguro mga pila ka gatos na siya ka pictures pati daghana, isahon na siya. So ang resulta na niya is 40 ka tin-aw nga picture sa area ikumpara nimo sa Google Earth. So updated na kay updated nga itsura sa imuhang basakan. So mapansin ninyo nga naga-blink ang atong drone. So kada blink, pitik. And kanang blue nga linya mo na iyang subay-subayon. So i-layout nimo na siya daan diri sa app and ang drone na siya ang bahala na. So unsa ka paspas mo mapping ang drone, makahuman na siya sa isa ka oras, makahuman na siya 100 hectares basta compact lang gid siya. And katong standard setting niya, pwede nimo siya nga mas tin-aw pa gid ang kuha, pero dili na siya kahuman og 100 hectares in 1 hour. Pero sa standard niya nga setting, kaya gid niya ang 100 hectares in 1 hour. So naratong drone. So nana siya dito dapit sa may boundary sa basakan. So di gina ko siya makita tungod kay layo kay lupad ang drone. So inana ang mga bagong pamaagi sa pag mapping sa basakan. Ang diferensya na gid niya kay atong gamit nga drone is kuan ni siya, kanang consumer drones. Pasabot kaning mga drone na nga ginagamit nato is kanining mga drone nga ginagamit sa mga content creator, sa mga vlogger. So taas gapon ni siya og error. Kung gusto mo kanang kana yung nindot yung kay siya kanang resulta nga ang error is mga 5 cm lang, na drone nga DJI nga RTK, mahal lang gid siya, 500,000. Pero I think kaya na siya i-invest sa labo na sa government, sa LGUs, sa PLGUs, DA. Invest nila na kung gusto sila mag-conduct og mapping. Pero wala man tayo na ng kwarta. So kanila nga ato ang gamiton usa, although taas-taas niya error, pero atong target ani is makuha laman ang kinatibuk ang itsura sa basakan kani ang hapi na tong humay. And ang nindot nga mag-conduct tag drone mapping is kanang land preparation unta, kay pareho ani ang mga pilapil is natabunan na siya sa humay, bagnot na siya. So nindot mo tong land preparation kay magsukod ka, mag-layout layout ka, is klaro kay nimo ang pilapil, and pilapil may basihan nato sa actual yun nga natamnan og humay sa atuang area. So atong drone is atong mapansin nga saba sa babaw, so na siya didto. So tanaw na to balik diri sa tuang app. So atong drone is nana siya hapit katunga.
So in case curious mo maunsay mahitabo sa drone kung malubat siya, kay kani magud nga mapping mo abot ni siya mga 20 minutes according diri sa app. So kung malubat na siya, kana naga-blink, mo uli ra na siya diri. Then pag uli na niya, kabitan na to siya kanang bagong battery, nagdala tag mga extra batteries, duha ka extra battery atong gikarga. So ato na siyang ipansak and then mo resume na na ang atoang drone. So mao na kanindot sa drone mapping, paspas gid siya kaysa atong mano-manohon nimo siya og kanang sukod. Kaning drone mapping is dili na ni siya bag-o, ginagamit na ni sa mga plantations, even sa construction ginagamit na ni nila. Pero katong giingon nako nga katong mapping drone gyud, katong DJI nga RTK, tong gamay ra jud kay error kay pang mapping gito siya. So atong drone is tuara. Abot ko maklaro ba ninyo? Atora atora. So naga-mapping na siya. So every pila ka metro ana nagapitik na siya picture. So nakanindot ani niya, tin-aw jud kay siya kuha kay imagine nimo kaning 5 hectares mo picture siguro siya aning mga siguro sobra 500 ka picture, then isahon niya natay napuntay kanang app ana, software nga gamiton ana para maisang images. So imagine nimo 500 images, butan ta 500, isahon nimo, so ang resulta na niya is tin-aw jud kayo ang image nga maresult ang resulta niya. So ikumpara nimo sa Google Earth. Kay Google Earth man gud is hanap, then dili na siya updated. Posible nga kaning lining, for example, bago siyang construct. So wala pa na siya sa Google Earth, pero kung mag drone mapping ta, tungod kay latest gud nga pictures atong ginakuha, so mahagip na na siya sa atoang drone. So mao ni nakanindot gyud sa mga technology ron sa pagpamasak, sa pagsukod, kay dali na lang jud kayo kumpara atong mga niagi. So mag-update lang ko ani, mag-post na po tag video kung unsay resulta ni atong gibuhat nga mapping. So para makita gid ninyo, ma-appreciate ninyo unsa kanindot nga mapingon ang atoang mga area, labaw na ning basakan nga patag kayo. So wala man kay halos kasangitan ani, gawas kung naitag-as kay kahoy. So wala ginay problema sa drone mapping. So kato lang, at tangi lang ninyo ang sunod natong video bahin sa output o resulta ning atong ginabuhat.